Yes. Hi guys, ito nga pala yung aming ah, lumang bahay. Akala mo naman may bagong bahay. No? Bali, ito yung pinaka ano namin guys. Ito yung matandang bahay. Kung saan kami sama-sama dati. So ngayon ang nakatira dito yung kapatid ko. Dati dito kami oh. Ayan. Ito yung kapatid ko. Dito si... Dito. Halos dito kami natutulog guys. Ayan. Kumuha pala ng dumbbell yung kapatid ko. So kaya kami nandito guys dahil birthday.
Hello po.
<laughs> Nakakamiss tong bahay na to.
Soft drinks po, tito.
Oo. Nakakamiss talaga tong bahay na to guys.
Magtatrabaho si Peter.
Nandito yung may birthday. <laughs> Nandito yung may birthday guys bukas. Ayun oh. <laughs> Nandun. <laughs>
Sindin mo yung blower din. Pinagano mo soft drink sila?
Happy birthday bukas, El.
Thank you, Kai.
Wow! Wow! Ay, nakakamiss tong bahay na to.
Na? Ah, magpapailap? Ayan na, di, di mo na kutsina, ate.
Ito yung... Dito kami nakapwesto dati, oh.
Hindi na kami nakapag-chat kaya.
Ayan. Tapos ito pa yung original na ano.
Mo kami na siya.
<clears throat> Ito pa yung original na pintuan ng C R. Tapos ito naman yung original na pin, uh, labas papunta doon. Wala pa to.
Kami sa ano, nakita kami.
Tapos nilagyan ng extension to ng kapatid ko ito. Sa kanila to. Yan, dito. Hmm. Nagmamarites kayo ha? Hmm? Nagmamaritisan kayo ha? Hmm? <laughs> Nagmamarites kayo ha? O mag-hi ka muna sa vlog ni Tito.
Birthday mama ko bukas.
Yes.
Papa, may sasabihin ako sa'yo.
<laughs> Ano?
Yung, ay ka dito.
Ano?
Sila, ano ate, di ba madaling araw, nagsusuntukan sila ni Sak.
Ah?
Nakahiga sila.
Bad yun. Tour ko kayo sa pinaka ano namin guys. Lumang bahay. Yan. Ito yung tindahan nila.
Andito sa loob, naglalaro. Ala ka.
<laughs>
Salamat ka na
Ito yung kanyang
Papasok ako.
Pasok ka.
Candy.
Gusto mo candy?
uh, sari-sari store.
Gusto mo candy?
Tukot ako.
Namiss ko talaga itong bahay na to guys. Aling Trixie.
Hindi ako aling.
<laughs>
Uling. Uling aling. Bukas ko.
Ito, tagal na din ito.
Tigo.
Hindi ko.
Oh, may aircon pa kayo dyan, no? <laughs>
Aircon sisindi.
Pag makuryente ka! Halika sindalan?
Sabihan mo muna si mama.
Kasi kasi ako rin milog kita kay kalulod.
Sinabi ko na.
Malawat mo.
Anong biskwit daw?
Huh?
Hindi biskwit yan.
Kasi naman gagalo. Baka mo lintik na.
Happy birthday!
<laughs>
Happy birthday!
Wala daw bukas, Sel eh.
Tinatakpan ng dalawa.
Asel, wala daw sila bukas. Kaya ngayon na.
Absent ka.
<laughs> Tama ikaw, tita Dan.
Biskwit.
Oo nga, magpapaya niyo. Bukas pa naman sana tayo kakain. Wala, may laban na iba yung tingin ni Ate kanina.
Advance nga.
Advance nga daw.
Papailot, papailot.
<laughs>
Nagugutom na ako, sabi ni Jamie. Hindi na yung puno ko. Sabi ko kanina, mukha naman okay si Ate Gina.
Kaya hinila mo ka?
Ano ko ipapailot na naman?
Kaya hinila mo.
Birthday! Nagugutom na ako, sabi ni Jewel.
Biskwit. Biskwit.
Ah, kaya pala sabi niya kanina, nagugutom na siya.
Ayoko, kumain ka na.
Ma, gusto ko biskwit.
Pinupuking kayo ng kasama niya.
Hmm. Pabili ka kay mama.
Ikaw si Jay kanina.
Ma!
Mamaya, natin yun.
Mama! Bote, mama.
Ano ayaw mo?
Gusto ko biskwit.
Sabi ng ni Jay.
Gusto.
Buhat kita.
Mama.
Si Jewel kanina, kaya pala sabi niya, nagugutom na daw siya.
Biskwit.
<laughs>
Alam niya ka. Bibigyan ko sana ng tinapay eh.
Muntik na eh. Muntik na ma muntik na mahalata eh.
M G ko. Chocolate na M G.
Bibigyan ko sana ng tinapay kanina.
Nasa si Papa mo, be?
Kasi sabi niya nagugutom na daw siya.
Nasa si Papa mo?
<laughs>
Buti ka, hindi niya sinabi, Mama, nagugutom siya.
Nino? Jundagol. Kaya bemig Jundagol. Kasi malakuan magindik ko si Dila.
Kaya pala sabi ko, naman papailot si yung dalawa na to.
Yung laki na. Nino?
Sabi kanina
Oo, sasama ako. Ako na.
Ikim, Aliyah yata.
Aliyah.
Hmm.
Nung Lunes pa yun, pinagplanuhan namin.
Happy birthday, birthday. <laughs>
Ano?
Oh, nasa na eh?
Ah, ganyan kayo. Hindi ko kayo
Ingat.
Buhat.
napaghandaan ah. Kanina pa ako nag-iisip.
Mm.
Alam ni Papa?
What?
Nag-iisip ka, nagpapahilot?
Mama yung buhat.
Kanina.
Bat.
Di kasi na...
Buhat.
<laughs>
Gawa yung anak. Gawa yung anak.
Oh, ingat.
Siyempre, feeling young again, oh.
Sana all. Day, kuha ka ng ano doon, Day.
Luis. <coughs>
Pangpana na kayo pelo.
Yan.
Sige.
Pwede pag video.
Ah,
Happy birthday to you.
<laughs> Ba't pang Pasko naman yan?
Pwede mo yung bimpo, Day.
Bawas.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Woo.
Oo. Oh.
Yan.
Nasa si ate?
Wala.
Jewel. Tama na kayo. Well.
Oh, kain na kayo.
<laughs>
Kain na kayo.
Masarap yung pansit na yan.
Ay, dating maraming sahog yan.
Mm.
Oo.
Na ano na?
Ini pun teriak ini mana?
<laughs>
Masarap yan. Yung binibili sana namin, eh, yung nakatakip.
Saresa.
Hindi malalagyan ng pangalan.
Sa resa. <laughs>
Punong-puno ng cherry.
Sige na.
Yan na, sige na.
Saresa na rin eh.
Dali na, kain na.
Ako, magsiko pa eh.
Mabsike pa is may balo yun eh.
Kumain na ko kanina. Soft drinks na lang ako.
Soft drinks.
May kain kami nandin eh.
Malamig ba yung
Hmm?
Pangan ng kapangpangan.
Niluto namin ito alas kwatro.
Ay.
Ma!
Hanggang ini mabsibo.
Ma, gusto ko cake!
Hindi.
Hmm.
Mamaya ka na. Tawag ko.
Wamong cake sila Jiver ma.
Ayoko pansit!
De Trixie.
Cake! Uy, inubos mo yung tsinelas
Parang naman yan.
Sarap ng cherry.
Dali, mag-diet ko.
Gusto ko cake.
Hey.
Gusto ko cake. Umalis!
<laughs> Ubos agad yung prutas eh. <laughs>
Eh Trixie, biglang mo Yung manong Trixie.
Ayan, hindi na pinansin. Hindi na pinansin yung pansit mo, te, yung cake.
Yung manong Trixie, meron mainit.
Gusto ko cake, ayoko pansit.
Oo, tingnan mo yun. Oo, hati-hati lang. Hati-hati tayo.
Ito, oh, hindi naman namin maubos tuloy.
Ay, ito na.
Ito na, ito na.
Siyempre, bawal yan. Bukas pa yung birthday mo eh.
<laughs>
Pabuti pa po. Oo, siyempre. Kasama pa yung bukas eh.
Sa linggo niya, may birthday si Sonson na.
Oo, si Sonson.
sixteen, June sixteen.
June sixteen?
Nina.
Sonson.
Sonson, June sixteen.
Sabi ko nga sa kanya, lahat, sa lahat ng June, ikaw ang pinakapangit.
<laughs>
June niya.
Pindali yun eh.
Hmm?
Ah!
Okay lang.
Kinamay na.
Ate na lang tayo.
Oh.
Okay lang.
Sige.
Mm.
Konti lang ha. Ano kayo te? Maputol ang birthday ni Tita Marcel bukas.
Mm. Sarap oh.
Ay, paki.
Cancel, cancel.
Ah.
Kamay na yan. <laughs>
Pagbalik, pagbalik.
Oo.
Pagbalik na lang.
Hmm. Wala na yan.
Sino yan?
Jay.
Kamayan na yan. Oh.
Si ano na ito,
Ito, ate ka na
Jado.
Ang dami ah.
Na-slice mo na ito?
Wala, nabinyagan yung ano mo.
Malamig pa ba?
Lumamig na yung ano. King. Ay, lumamig na.
Masarap talaga yung Black Forest.
Kasi yung black Oh, wag na ubusin niyo kay may bukas pa birthday.
Hmm? <laughs>
Dati ito Dati ito po na Tita Leslie.
Kanino yun nyo na. Ala. Wala.
Diet ko nga. Huwag na kami sa maniwala.
Yung buri ka matamis. Nagda-diet na ako, meron ako nakatsan eh.
Hmm.
Dito yung binubuksan.
Okay na, Jewel. Kala ko nagugutom ka na.
Tikman nga natin yung pansit.
Dali.
Hmm.
Pangmalakasan na pansit.
Ano daw yan eh? Special.
Cake.
Doon doon lang, tingnan mo naman yung katawan niya.
Jun Jun Dagul, abe miyanan din. Talagang dinali diyan naman.
Malakas niya yan.
Sabi ko, dapat ang yata malulugi.
Kain na, dali.
Suko cake.
Kain na, tayo.
Oh, hindi fresh daw. Mas dadakal talaga.
Oo, dakal.
Abo, dakal.
Dakal.
Kaya tampita ng tama.
Ali, kaya tang pintalan ni.
Ah.
Kay bipangan ng kapampangan. Kuma, may nganta na ako rin.
Masanting tama kanta na.
May ano na lang Christmas.
Oo. Christmas party tapos yung birthday ko nun, di ba?
Awa to.
Yung birthday Dolores.
Dolores.
Awa.
Kakulay green na kay.
Mm.
Gusto mo cake?
Tsaka masanting pa.
Alayan mo na yun, te. Mahal yung aso na yun.
Di ako nagbebenta ng alaga.
Hindi, kanina naman may tinatakpan na pa yung kala ko, ano tinatakpan.
Uuwi na eh. <laughs> Oh, tapos na yung birthday. Nakakain na kami.
Nacho. Ali, ala ko bukas.
Wala, nakalimutan.
<laughs> Eh, tana ko ba?
Sa kami, Sel. Happy birthday.
Thank you.
Birthday, Sel.
Happy birthday to you. Anak, bisa mag-jacket.
<laughs>
Tayo?
Magsama na eh.